Hello guys, good morning. We are going to Busan kasi titingin kami ng P C. Then yung kasama namin, bibili ng laptop for for his uh, daughter. Yan. So, see you! Kakain muna kami dito. See you kasi naliligo pa pala yung mga kasama namin. <laughs> Ayan siya. Kakain kami ng ramyun with egg and tinapay. <laughs> Hey! On the way na kami sa Busan.
Ayun na ako mga nakasakay na ako dito, yung lapitan lang.
Hello vlog. Hello vlog.
Ha?
Hi! Ito. Ah, tanggalin ko. We are walking in the street. Sa labas ng mall. Kasi, papunta kami doon sa sinasabing bilihan ng mga P C. Mga affordable lang na mga P C at laptop. So, tawid, tawid. Ayan. Pumasok na kung gusto pumasok. Ayan po ang aming kasamahan na yayamanin dahil bibili siya ng kanyang laptop. Uy!
Hi, eto, hindi kami natuloy doon sa may P C shop kasi sarado pala siya. So, kakain muna kami sa Philippine store. Dito kami sa Texas.
Oh, pwede nga.
Ayan na po yung mga pagkain namin. Itong pritong bangus.
Ah, ito yung lalagyanan na rin ng soup.
Sinigang. Sinigang na baboy, ampalaya. Ano po ito? Pusit. Let's eat! Ayan. Shop. Ayan, nakabili na siya ng kanyang C P U. C P U. At sila ay naghihintay ng kanilang laptop. Ayan, ha? Lupit. Ganda. Iba talaga pagyayaman. Lenovo.